Magandang morning po sa ating lahat. Dito po tayo ngayon sa ating kubo. Ayan po, nakikita niyo. Mag-extend tayo dito para itong post tawag dito ay hindi mabasa-basa. Di ba? So dito tayo siguro magpuposte. Sakto dito. Pwede na dito, no? Tapat nito, no?
Din dyan.
Yan, pwede na.
Haba niya.
Oh, sakto lang, haba, oh.
Parang 150 man yata to.
150. Ang haba.
Ito, saka dyan.
Ah, 150. Pwede.
150.
Ah, papanday ka rin pala?
Hmm?
Papanday ka rin?
Oo, panday ng kwan-kwan lang.
Araw? Ah, panday-pandayin lang.
<laughs>
Oo, basta sarili mo rin laman, oh. Okay lang. At least walang pipintas pag pangit. <laughs>
Awa ng Diyos, wala rin. Nalipad yung bike ko. Ako nagpanday nun.
Oo.
Sa gitna pa ng bundok.
Oo. Ah, maraming kahoy.
Yung ano niya, yung pako.
150, 190 na to. Ay, 100, 200 na to.
200 na dyan.
Oo.
Ay, dito ka magsimula, Kin, para magpantay sila ito, Kin. Okay, di ba? Yan na.
Oo.
Walang problema yun. Kahit magkuhan ka dito, kahit liki siya pag na-eskwelahan yun, ano rin yun siya. Parehas din yun.
Eh, paano wala akong eskwela?
Hmm?
Paano wala akong eskwela?
Oh, dito na lang. Sali dito.
Pilit mo.
Sali. Para magpantay. Yan yan, Ken. Tirahin ko na yung pan. Tirahin.
Mabira pala iba yan.
Oh, may tubig na. Oh. <clears throat> Ay, may tubig na. So, lagyan natin ng bato. Yan.
Hindi pa nagkasabay-sabay magkain. Diyan ka kung maubusan ka. <laughs> Kailangan lagi sa una.
Laging sabay talaga dapat.
Sabay talaga sana.
Pag kinalapag ang kaldero, mo!
Kanya-kanya sandok eh.
Hirap. Patula. Lagyan ng ano? Ng mismo.
Doon, may malaki doon, no? Poste.
Bakit kinuha na? Oh, nakuha ko na kanina. Dahil na mga bayan.
Bira-bira.
Ang gas. Hindi mo na akong kristal eh. Ano lang mga pati asukal. Wala nang pagkain.
Sabi ko na eh. Hindi ka naman papalayag eh. Yung may samahan na maghawak eh.
Ano?
Doon sa ilog, punta doon sa ilog, sa kalabaw niya.
Tayo ng
Sa inyo.
Sa ano,
Doon sa ilog, doon sa kalabaw niya eh. Mukod na. Ang itong tanilid.
Kukuha mo yung puno at sa taas, yung sa labas yung sa taas. Ha? Ha?
Okay na?
Ito,
Ha?
At muli, no, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, Team Kalingap. Salamat, salamat. Salamat, Kuya Balatid na Kalingap Rab at ng buong team. So, yan po, ano, tapos na rin yung ating pinapaararo. Tutudlingan na po yan at siguro babalagbag pa. Suyod na pabalagbag para kahit paano ay madurog-durog pa yung mga buo-buong lupa. So muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ito, sinulo natin tong poste na to.
Tayo na po ang gagawa dito sa ating extension na to para po hindi po yung ating masyado mabulok yung ating hagdan. So God bless sa ating lahat. See you next vlog in live. Bye-bye bye muna. Ingat ingat. At ito, mainit na naman ang panahon. See you next vlog and live. Bye-bye muna pansamantala.